Yung etong Grow a Garden. Ito na pala yung farm ko, guys. Diba? Laki-laki. Hayaan nyo na yung Franco na yan, guys, ha? Sabi niya kasi, eh. Ba't palipat-lipat? Ay, nasa pa. Yes! Para hindi na ako maglakad-lakad. 4 million na yung pera ko dyan, guys. Oh, kita niyo. 4 million. Binenta ko kasi yung gold na cotton candy. May nagbigay kasi sa akin kahapon na Filipino siya. Tapos, ayun, sabi niya, "Athena, do you want 3 million?" Pero 4 million yung nabigay sa akin noon. What? Dito ka na naman, dito ka na naman, dito ka na naman. Sabi niya, guys, siya daw yung kaklase ko, si Richmond daw to. Pero bakit Franco yung pangalan niya <laughs> dun? Hindi ko na alam sa sarili ko. So, malaki yung bamboo na natin. Malaki na yung bamboo. Hala! Tumubo agad! Grabe, la. Mga tanim ko. Dami ko na tanim. Tapos, ang laki na ng pumpkin, <laughs> guys! Guys, tignan niyo yung pumpkin. Hindi ako Teka lang. Ah, gusto ko na kasi ito ibenta eh. Oh, yung watermelon, oh. Ganyan. Grabe. Ang galing ko pala, no. Hala, may gold na siya! <laughs> Guys, ibebenta ko tong gold. Dalawa to. So, may ano, oh. Guys, teka lang, may rainbow dito. Asan yung rainbow? Asan yung rainbow? Teka, asan yung rainbow? May nakita akong ganyan-ganyan na. May rainbow, rainbow. Saan ba? Asan na yun? Ayun, ayun, ayun. Ayun! Kita ko na, kita ko na, kita ko na. Girl, asan yun? Kita ko may rainbow dito. Malaki yung bibigay sa inyo pag rainbow. Promise. Nag-join na naman siya. Hayaan nyo nga. Ano na lang tayo ng sell. Ibenta natin to. I want, ay, hindi pala to, hindi pala. Ano pala, inventory, inventory. Let's go to my garden. Asan ba kasi yung rainbow na yarn? Alam nyo guys, dalawa na yung gold natin. Marami na akong nabebentang gold. Alam nyo.
Where is my cellphone?
Taas ba? Nasa taas?
Tingnan mo rin si Papa mo ba?
Okay. Guys, asan yun? Bili na tayo sa seeds. Ano? Puro no stock. Grabe, ang dami ko tignan niyo, ang dami ko ng blueberry. Excuse me. Saang part ba yun? Guys, I can't see. Where, asan yung part? Saan bang part yun? Malaki ang kita niyo dun pag rainbow yung binigay niyo. Binenta niyo. Yun! My gosh, 20 kg. <laughs> Saan kaya yung rainbow ano? Pwede kaya? Seeds. Ay, hindi. Sell pala dito. I want to sell my inventory. 2,000, diba? Pag rainbow, diba? Sabi ko sa inyo, daming ibibigay yan sa inyo. Ano ako naghanap? Huy! Ay, ang laki na agad, oh. Tignan niyo, oh. Pero mas malaki pa rin yung sa kaklase ko. Eto, i-ano natin to sa Easter. Sa Easter. Ang laking halaman. Paano ba ito makuha? <laughs> Hala, 68 kg pa naman to. Mukhang ang laki. So, bigay na natin. So, 68 kg, oh. Kita niyo yan. Malaki na to. 68. <coughs> Excuse. Sorry, guys. Isa pa, umisa pa. Sorry. Take this gold plant. Let me see. 28 pa! Bakit 28? Ang laki na nun ah. Sa bagay. Gusto pa nilang marami para dumami yung ano natin. Hindi ka. Oh, to 69 kg to ha. Oh, ang laki yan. Oh. Ano kaya? Hi, Rog. Hi, Rog. Kaka-start mo lang. Wow, Rog. <laughs> Bigay ko kaya to kay Rog.
<laughs> Ka-classmate ko yan. Bibigay ko to sana sa kanya para dumami pera. Accept mo. Anong felt? Accept mo. Hindi yan! Benta mo. Ibenta. <laughs> Para dumami pera niya, help ko na rin si Rog. Para marami siyang pananim. So, balik na tayo sa garden ko. De, joke lang. May seed pa kaya? May ano na ba? Dragon fruit. Yay! Yay daw. No problem. Magtanim pa tayo ng marami. Teka lang. Wala nang corn seed. Wala pang corn seed. Bye, Rog. Ay, ay, tagal na. Teka lang, baka may unahan ka. <laughs> May stock ka pa. May stock pa kaya? Ang tagal naman. Daffodil na lang eh. Alam nyo guys, pag daffodil, pag mga flower, mga ano, bamboo. Ang laki na pala ng bamboo ko na seed. Dami natin. Puro carrot. May stock na ulit. May stock ulit.
Tignan natin kung may stock pa yung orange tulip. Okay, may pa. Ito natin yung orange tulip seeds. Tignan natin dito. Oh my God, sobrang punong-puno. Yun! Eh, puro random ah. Gusto kong ibenta eh. Ang laki ng pumpkin ko. Five, ano, five, ano. Ah, five, ano. I want to sell this. 6,000! Pag malalaki talaga, guys, maraming magbibigay sa inyo. So, itry nyo na rin tong larong to. Sobrang ganda ng larong to. Ito yung watermelon natin. Benta this. Ang laki. Girl, 6,000 yung benta. Wala, tatakpan na si kuya. Ano, 7,000? Ito yung bamboo natin. Hala, ang dami ko ng dragon fruit. B, oh my God, like, huy, ang dami. Dalawa lang yan. Dalawa lang yan, be. Sobrang OA ko na. Orange tulip. Bigay na. At ibenta na. I want to sell this. Pa talagang ubos ang pera niya. Ulit ako sa pag mga ano talaga, maraming bigay yan. Ano daw? Ano yun? Uy, ba't mo kaya? Si Richmond talaga. Andito pa ba yung Kiki yan? Hindi, dalawa lang sila eh. Unti lang naman dito. Tingnan, bili tayo ng ano, pang watering. Iwa-water ko yung ano. Basic spring, glass, growth. Think that is perfect. Okay. Basic spring, spring. You can only place in the plots. Confirm. Lalaki yan ah. Ang gusto ko pa nga bumili. Ubusin ko na lang. Hi po, ate. Ubusin ko na po yan.
Uy, wag agi. Ito, lalaki yan for sure. Ba't ka nandyan sa farm ni ano, ha? Ni Rog? Ba't ka andyan sa farm niya? Ha? Hmm? Teka, pa iba-iba. Tignan. Oh, ang dami nang nadidilig. Oh, tignan nyo. May gold na. Uy, may rainbow. Ayaw niya ibenta yung gold. Nakakainis din to si Richmond kahit kailan. 5 minutes yan, guys. Ayan. Alam niyo ba? Pero di pa. Di pa alam. Naakyat din to. Ang liit pa rin ito. Lalaki rin yan. Talaga. Uy, parang nakakausap sa sarili ko. Tayo ng seed. Meron na bang ano? Picture, picture, smiling for the picture. Show you just. Ano daw? Unlock? Unlock nyo na Easter. Di pa. Di pa.
Kain ka na.
Maya.
Sabi mo, tayo niluluto.
Yes, may corn seed na. Ubusan ko na to si Richmond. <laughs> Okay, let's plant more. Inubusan ko na yung kaklase ko, guys. Picture, picture, smile for the picture. Draw just and the picture. Okay, empty garden. Pag ano. Everyone think that is Tignan natin. Kanino to, kanino to, kanino to, kanino to. Uy, hala, gold! Gold siya, guys. Oh. Picture, picture. I'm trying to picture.
Meron na bang coconut? The coconut nut, it's a giant nut. Gusto ko ng coconut seed. May bamboo na ako. Na, mabili ko to lahat. Cactus. Ayoko ng cactus. Mango. Wow. Seed. Tignan natin kung may ano na. Hoy, anong ginagawa mo? Takbo siya eh. Ang bagal naman na ito. 5 minutes lang ah. Sabi, tagal pa. Hala guys, ang dami ng ano. Ang laki na ng tanim ko. Ang lalaki na lang ng tanim. Lalaki pa to guys, for sure. Nakahanap ako, kinuha. Ba't mo kinuha? Nakakainis ka rin talaga, Richmond. Uy! Tinatry ko makapunta doon. Ayaw pa talaga eh. Kukuhaan ko yan pag nagka-Robux lang ako. Kaso 70, ano? 70, ano yun? 70, ano? Or 40, ano? Tignan ko nga. Uy! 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 Ano talaga eh. Paano ako makaka-akyat dyan? Ang puno, guys. Oh, puno pala yan. Tapos, dragon fruit. Fruit, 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 fruit. Isang araw pala to tutubo ang dragon fruit, guys. Ang araw. Ano pala guys, cellphone gamit ko, hindi tablet ko. Kasi ang tablet ko naka-charge. And then wala pang sinisin.